Oh. So, happy Valentine's Day sa lahat. Sa lahat ng may jowa, sa lahat din ng wala. Basta sa lahat, happy Valentine's. So, bibigay tayo ngayon ng flowers sa aking girlfriend na maganda. <laughs> May kasamang tawa eh, no? Dahil kasi bihira lang naman itong mga taon na ito makapagbigay tayo ng flowers. Kasi ang mahalaga ngayon, pagkain. <laughs> So, oo. As So, dito lang siya sa may Watson nagtatrabaho. Nakakakaba pa rin eh, no? Kahit, kahit mag tagal-tagal na kayo magkakilala. Ay. <laughs> Thank you.
Ba't ka tumatawa?
<laughs> Yung camera ko kasi nandun. Yeah. Hindi, binebenta ko sa'yo, dili, pinap pinapa-deliver lang.
Magkano? Sige na.
Yeah. Galit ka pa?
Ay, may bigay sa ganun.
<laughs> Galit ka pa?
Pa-record tayo ah.
Thank you, thank you.
Love you. Galit ka pa? Uy, galit ka ba? Ha?
Sige na, oh, yung motor mo nakaharang dun, oh.
Sige na, bye-bye.
Sige na. <laughs> Thank you.
Love you.
Love you too, ah.
Sorry, mahal.
Sorry, mahal. Hindi pa natulog dun kagabi.
Kaway ka dun.
Naka-ano yan?
Oo, oh, pati to, sa harapan.
Ay, saan harapan? <laughs> Ano? Sige na, bye-bye na.
Sige na, bye-bye. Mamaya na lang ha.
Dapat sa loob na, no? Para ano, joke lang.
Hindi, maiinggit yung ano dun.
<laughs> Sige na, bye-bye na.
Sige na, mamaya na lang. So, wala pala akong gas.